Kapag pinag-uusapan kung sino ang pinakamagaling na point guard sa Philippine basketball, hindi pwedeng mawala sa listahan ang pangalan ni LA. Tenorio. Una kong napanood si Tenorio noong naglaro ito sa Ateneo Blue Eagles taong 2002 at kung saan nag-champion din sila sa UAAP Men's Senior Basketball. At dahil sigurado marami din sa inyo ang interesado sa kwento ni LA. Tenorio, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na ito mga ka-sports junkie, kung paano ba nagsimula ang basketball journey ng tinaguriang The General na si LA. Tenorio. Pero bago tayo magsimula, iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Si Luis Alfred Vasquez Tenorio o mas kilala na LA. Tenorio ay ipinanganak noong July 9, 1984 sa Nasugbu, Batangas. Nagsimulang maglaro ng basketball si Tenorio noong siya ay 6 na taong gulang. Wala talagang nakapansin sa kanyang laro o potensyal. Ngunit sinubukan niyang makapasok sa isang basketball team noong siya ay nasa ikatlong baitang sa Don Bosco Technical Institute of Makati. Nakapaglaro siya sa isang nationally televised exhibition game sa harap ng PBA audience. Nakaharap ng kanilang koponan ang small basketers team ng Ateneo Grade School. Hindi nanalo ang team ni Tenorio, ngunit siya ang naging star of the game na umiscore ng 31 points sa loob lamang ng 21 minutes. Unang pumasok si Tenorio sa Adamson High School sa ilalim ni Coach Charlie D. Ngunit pagtungtong nito ng second year high school, lumipat siya sa San Beda at naglaro sa Red Cubs sa ilalim ng batikang coach na si Ato Badolato. Naging bahagi si LA ng Red Cubs team na binubuo ng mga magiging superstar sa collegiate level, sina Magnum Membrere, Arjun Cordero, Toti Almeida at John John Tabique, kung saan nag-champion din sila sa 1999 NCAA Juniors kontra Mapua Red Robins. Agad na nagpakita ng husay si Tenorio bilang isang rookie para sa Blue Eagles ng Ateneo de Manila University nang matulungan niya ang kanyang koponan na makarating sa 2001 Basketball Finals ng UAAP Men's Senior Basketball. Halos hindi siya mapigilan sa Game 3 ng Best of 3 Final Series kung saan gumawa siya ng 30 points laban sa kanilang karibal, ang De La Salle University Green Archers. Gayunpaman, nanalo pa rin sa serye ang Green Archers. Noong sumunod na taon, 2002, muling pinangunahan ni Tenorio ang Ateneo de Manila patungong UAAP Finals. Sa pagkakataong ito, hindi na sila napigilan at matagumpay nilang nabawi ang pagkatalo sa La Salle upang masungkit ang championship sa UAAP Men's Senior Basketball.
Naaalala ko, ito yung panahon na sa Studio 23 pa napapanood ang mga college basketball games. Noong 2003, nakarating muli sila sa final sa ikatlong sunod na taon. Ngunit natalo sila sa veteranong koponan ng Far Eastern University Tamaraws at naagaw ang kanilang korona. Naglaro siya sa ilalim ng apat na college coach, sina Joe Lipa, Joel Banal, Sandy Arespacochaga at Norman Black. Matapos ang kanyang collegiate career, naglaro siya sa Philippine Basketball League o PBL. Sa kanyang huling PBL conference, pinangunahan niya ang Harbor Center Port Masters sa pagkapanalo ng 2006 PBL Unity Championship. Noong 2006 PBA Draft, si Tenorio ang 4th overall pick ng San Miguel Beermen. Naglaro siya ng average sa 25.5 minutes para sa Beermen na kalaunan ay naging Magnolia Beverage Masters na may average na 7.8 points, 4.6 assists at 3.6 rebounds sa siyam na laro. March 2008 nang matrade si Tenorio at Larry Fonacier sa Alaska Aces kapalit nina Mike Cortez at Ken Bono. Masaya ang Aces sa trade dahil nakuha nila si Tenorio, isang tunay na point guard. Bilang starting point guard, pinangunahan ni Tenorio ang Alaska Aces sa isang winning shot laban sa San Miguel Beermen sa kanilang unang laro. Sa Alaska Aces nakuha ni Tenorio ang kanyang unang All-Star selection noong 2009. Taong 2010 naman nang makuha niya ang Most Improved Player Award at nakuha ang pinakauna niyang championship kung saan naging co-finals MVP pa niya si Cyrus Baguio. Napabilang si Tenorio sa final roster ng Smart Gilas 2.0. Ang unang torneo ng Gilas ay ang prestihiyosong 2012 William Jones Cup. Pinangunahan ni Tenorio ang koponan upang talunin ang USA team sa iskor na 76-75. Nagtala siya ng 20 points at nakuha ang pinakamahalagang rebound ng laro. Napanalunan ng Gilas ang torneo sa kabuuang record na 7-1 na siyang ika-apat na kampiyonato ng Pilipinas sa Jones Cup. Sa huli, itinanghal si Tenorio bilang Most Valuable Player o MVP ng torneo dahil sa kanyang mahusay na laro laban sa matatag na koponan ng USA.
August 31, 2012, isang blockbuster trade ang naganap kung saan involved ang mga top point guards ng PBA sa panahon na yon. Napunta si Willie Miller sa Global Port Batang Pier, si JV Casio naman ay napunta sa Alaska Aces, habang si Tenorio ay napunta sa Barangay Ginebra San Miguel kung saan naitala niya ang kanyang pinakamatagumpay na yugto sa PBA. October 19, 2016, itinanghal si Tenorio bilang 2016 PBA Governors' Cup Finals Most Valuable Player matapos mag-average ng 17.2 points, 4.7 assists at 3.8 rebounds laban sa Meralco Bolts. Ito din ang serye kung saan nakita natin ang magical buzzer beater shot ni Justin Brownlee. Naaalala ko pa nga nasa trabaho ako nito at nanonood sa TV ng aming opisina at di magkamayaw sa kakasigaw kasama ang aking mga katrabaho. Kayo ba mga ka-sports junkie? Nasaan kayo nang maganap ang magical winning shot na ito ni Brownlee? Pakishare naman sa comment section sa baba. June 12, 2022, naglaro si Tenorio sa kanyang 700th consecutive game sa PBA, ang pinakamarami para sa isang PBA player. December 10, 2022, naitala niya ang kanyang 1,178 na 3-point field goals para sa third most all-time. Noong March 1, 2023, natapos ang sunod-sunod na laro ni Tenorio dahil sa isang groin injury. March 2023, nang nalaman ni Tenorio na siya ay may stage 3 colon cancer. Ayon sa kanyang official statement, ang mga initial test din daw ang naging dahilan kung bakit bigla siyang hindi nakapag-practice at nakapaglaro. Pero gayon pa man, hindi pa din daw siya magre-retire sa basketball. Ilang buwan pagtapos ng pagpapagamot at therapy, dineklara niyang siya ay cancer-free na. Bumalik siya upang maglaro muli noong December 2023. Habang naglalaro para sa Ginebra, sumali si Tenorio sa coaching staff ni Bonnie Tan sa Letran Knights simula sa NCAA Season 95. Nag-coach si Tenorio sa Letran sa loob ng 4 na taon at naging bahagi rin ng coaching staff ng Philippine National Team para sa 2022 Asian Games sa ilalim ni Coach Tim Cone. Itinalaga si Tenorio ng Samahang Basketbol ng Pilipinas bilang head coach ng youth team ng Pilipinas noong November 2024. July 2025 nang itinalaga si Tenorio bilang head coach ng Magnolia Chicken Timplados. Ito ang pinakaunang professional head coaching stint ni LA sa PBA. Sa kabuuan ng kanyang 19 na taon karera sa PBA, nanalo si Tenorio ng 8 titulo, 4 na Finals MVPs, 10 All-Star selections at 4 na Mythical Team selections.
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng video na to, mga ka-sports junkie. Ano ang masasabi niyo sa kwento ni LA Tenorio? Pakishare naman ang mga kwentong LA Tenorio ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din ang like button kung nagustuhan ninyo ang content na to. Hanggang sa susunod na video, mga ka-sports junkie. Thank you for watching.